Hello mga ka-farming. Nandito tayo ngayon sa aking punlang kamatis na ready to plant ngayong July, first week ng July. So maybe mga first week to second week kasi malalaki na yung punla natin na kamatis. So tara, bago pala ako magdilig, ay gagamit tayo ng humus at saka yung plant grow vitamin, plant growth regulator natin. So papakita ko mamaya yung gagawin natin. Tara, tignan natin.
Mga ka-farming, ito pala yung gagamitin ko na pandilig mamaya. Ito yung para sa pampaugat at saka ito naman yung humus, soil conditioner natin. So tara, tignan po natin doon sa ating binhi. So ito nga pala yung update natin, no, mga farming, no, kung gaano po kalaki yung ating ano ngayon, binhi natin ngayon. So nasa ganito na siya. Mataas-taas na rin. Ayan. Isang dangkal mga ka-farming. So ayan po ang ating binhi ngayon. Medyo pwede nang itanim siguro to. Ayan mga farming, oh. Sa kabila. Umuulan pala pag gabi, kaya ginagamitan natin to ng ano, itong plastic mulching na to. Sakto siya na pang takip dito pag masyadong malakas ang ulan. Kaya tingnan nyo, basa dito pero hindi sa taas. Ayan oh, dry. So ibig sabihin ay hindi pumasok yung ulan kasi hindi maganda yung masyadong basa yung sa may punla natin para di magkasakit. Kita nyo guys. Ayan po siya. Ayan. Ganyan po yung ano, yung pag ano ko po ng binhi, pagpunla po. Naka-elevated po siya. Ayan oh. Elevated po siya. Para kahit na malakas yung ulan, medyo malakas, ay hindi masyadong pumunta yung tubig. So ito pala yung mga damo guys, oh. Nalinisan ko na to pero mabilis lang tumubo yung ano, ito. Tabtabukol sa amin. Tanggalin natin to. Yung mga damo na to. Yan. Ito. Yan. Okay lang dito sa gilid, wala nang problema dito, pero doon lang sa ano. So na-imagine nyo guys kung gaano kataas yung ano natin, yung binhi natin, ayan oh. Ayan. Ayan. Okay guys. So ito po yung ano natin, binhi natin. Bali apat na ano. Hindi ito guys, dito sa kabila. Dito nilagyan ko ng may basal kasi yan. Saka yung isa. Ito walang basal. Ito dalawa sila. Kaya hindi pantay yung paglaki nila guys. May maliit, meron yung talagang matataas. Ayan oh. Yan. Ay, so ganda oh.
So mag-spray na ako guys ng ano, ng pandilig natin. Lalo na yung mga ganito kaliliit. Ayan guys, oh. Kailangan humabol yan, kaya kailangan diligan natin sa puno niya. So tara guys. Lagay tayo ng humus. So pwede na yan, marami na rin yan. Ayan. Ito naman sa soil conditioner natin guys, pwede na siguro yung isang ganyan. Isang type lang. Ayan. Halo natin dyan. Ayan, sa tubig. Yung humus pala guys ay ano, mahirap tunawin. Kaya kunti lang yan. Ayan. Ito naman ka-farming, tatanggalin natin to. Kasi itong gagamitin natin na pandilig. So ayan, tanggal na no. So yan ang gagamitin natin pandilig. So ito pala yung electric sprayer natin mga ka-farming. Ito yung gagamitin ko na pandilig. So on natin yan. Okay. So kita nyo mga farming yan. Yan. Gamitin natin dyan. Didilig natin yan. So yan o. Yan. Mga farming. Dilig-dilig lang natin na ganyan. Yan. Okay. Ganyan lang farming. Basta yung may lalabas na ano, itong maliliit lang yung unahin natin. Yan. Tingnan mo yung kulay itim na lumalabas. Yan. Yun. Kasi maraming maliliit na gusto nating humabol. Ayun. Okay. So, ganun lang mga farming. So, mag-spray na po ako. Maraming salamat. And God bless po sa ating lahat. And then update ko na lang po kayo pagkatapos po ng mga ilang araw, hanggang sa pagtatanim, hanggang sa pag-alaga, pamulaklak, hanggang sa pamunga. So continuous update po tayo mga farming. God bless and marami pong salamat. Yan po.
Bye-bye! Yun lang po ang ginagawa ko para pinapatubigan ko na rin siya at saka nilalagyan ko po siya ng early grow, plant grow hormone, vitamin B1, yan po ang ginagamit natin. So, bye-bye!